Dito tayo sunod mga kababayan, kay Usec Claire Castro at kay Sara Duterte. Mm. Sabi kasi mga kababayan ni Usec Claire Castro, si Sara daw promotor ng fake news. Oo, kasi kadalasan po talaga mga kababayan, si Sara ang pinagkukunan ng source na kung saan puro fake news ang kanyang sinasabi. Ah, oh, sabi ni Felix Akul, oh, oy, bayot, tumahimik ka, puro ka kasinungalingan. Putang ina, kung ako sinungaling, bakit hindi ko masagot-sagot kung saan ko dinala yung one hundred twenty-five million na naubos in just eleven days? Tapos ako sinungaling? Sino ba sinungaling? Yung nag nagasta ng one hundred twenty-five million in just eleven days? O yung nagsabi ng totoo na nasasaktan ang mga po, pangit na D D S? Mga hampas lupa pa. Yeah? Ah. Dito tayo mga kababayan. Ito po ay mula sa People's Tonight News na kung saan si Usec Claire Castro nagsalita po. Hmm. Ano nga ba ang sinabi ni Usec Claire Castro? Ayan po, sa gilid ng ating screen. So ito po mga kababayan, no? Actually, matatawa po kayo dito kung sakali man, basahin na lang po natin siguro, no? Ito po siya. <clears throat> Ano nga ba ang sinabi ni Usec Claire Castro? Oh, ito, basahin ko sa People's Tonight News ha, mga kababayan, nandyan sa gilid ng ating screen. Oh. Bagamat ilang beses nang nilinaw ni Presidential Communication Office, P C O Undersecretary Attorney Claire Castro, na hindi sila magkamag-anak ni A C C I S, uh, hindi, A C T Teacher Representative Francis, oh, France Castro. Ah, mga kababayan. Ah, bagamat ilang beses nang ipinaliwanag ni Usec Claire Castro na hindi sila magkamag-anak ni Congresswoman France Castro, paulit-ulit umano itong sinabi ni Vice President Sara Duterte. Ayon kay Castro, nakakalungkot na paulit-ulit umanong naging source ng fake news ang Vice President at hiniling na sana ay hindi siya manatiling ganito. 'Di ba? Hindi po ito maganda para sa kanya bilang pangalawang nakakataas na lider ng bansa, saad ni Usec Castro sa press briefing ng Malacanang noong Lunes, Hunyo labing-sais. 'Di ba? Ito kasi ang sakit ng mga D D S. Kung sino yung puno, siya yung bunga. 'Di ba? Kasi yung puno nila fake news eh. Sabi ni Ma'am Rosana Ragudo, totoo ba na si Sara ikinasal sa girl? Hindi ko po alam, Ma'am Rosana Ragudo. Mm-mm.
Kaya sa totoo lang mga kababayan, no, V P Sara, paulit-ulit na source ng fake news. Nakakalungkot po dahil mismong ang Vice President ang naging paulit-ulit na source ng fake news. Sana wag manatiling maging uh, pagiging source niya ng fake news bilang Vice President. Sabi ni Vice President ni, ni ano, Usec Claire Castro. Biruin ninyo mga kababayan. Ah, ah. Bakit ko ba sinabi na fake news din si Sara? Kasi napakadami po niyang sinabi na puro fake news talaga mga kababayan. <clears throat> Una, yung sinabi niya na si P B B M daw nagpakulong kay Digong. Ini-anino ni P B B M wala doon. Si, si, si Torre po ang nag-aresto. At warrant po yun ng I C C sa pamamagitan ng file ni Trillanes. Hindi po si P B B M ang nagpakulong. Si P B B M bilang presidente sumunod lamang sa batas. Bakit? Pinaliwanag na ni Pangulong Bongbong Marcos yan. Una, yeah, una ganito. Kung hindi tuparin ni P B B M ang hiling ng Interpol, paano kung tayo naman ang hihiling sa Interpol at hindi tayo tulungan? Nganga tayo. Bakit? Kasi kadalasan sa ating bansa, mga kababayan, hindi kasi dito uso ang bitay. Kapag merong mga politisyan na nagnakaw sa ating kaban ng bayan, ang gagawin ng mga politisyan, tatakas yan. At magsisik or magpa-file ng asylum sa ibang bansa katulad sa ginawa ni Roque. Ngayon, mga kababayan, kung hindi mag-participate ang palasyo sa Interpol para hulihin si Digong, paano hulihin si Roque? Di ba? Oo, mga kababayan, tatanungin ko lang kayo. Si P B B M sumunod lamang kung ano yung tama sa batas. May warrant, may kaso, may mag-aaresto, tapos tatanggihan mo? Anong klaseng leader ka? Kung ikaw mismo hindi sumunod sa batas? Tapos pagbibintangan mo si P B B M nagpapakulong sa tatay mo? So fake news nga. Ah, sabi ni God Servant, oo nga po, twenty seventeen nakapile si Trillanes ng kaso kay Digong. Oh. So paano nangyari na si P B B M ang nagpakulong? Ini-anino ni P B B M doon Wala man akong nakita. Ang nakita ko lang doon at narinig ko, sabihin nyo saan nyo siya dalahin. Putang ina ka. Di ba? Yan man yung narinig ko doon. Wala namang B B M doon na nagsalita na sama-sama tayong babangon muli. Walang ganon. Sumunod lang si Marcos. May warrant ba? Oh. May Interpol ba? Yes. May warrant ba? Yes. O, hulihin nyo. Anong magagawa ni P B B M kung tama naman may warrant? Oh. May kaso. Oh. May Interpol. Oh. May I C C. Oh. So, alangan man pagpagtabuyan mo yun. Di ba? Madamit, madawit ka pa dyan at sabihin pa ng I C C. Aba, kinampihan pa ng presidente nila, ha? Kriminal na nga, pumatay ng thirty thousand. Kakampihan mo pa? Di ba, ma midnight? Ah, wala po akong nakitang Marcos doon na tumulong maghuli at magpakulong kay Digong. Kaya si Sara pa lang fake news na. Bakit? Ang narinig ko lang po doon, sabihin mo kung saan nyo siya dalahin. Putang ina ka. Oh, may Marcos bang ganyan? Wala. Baka nakalimutan nyo mga kababayan yung nagsalita. Ah, walang Marcos doon. Oh, tapos may nakita kay pinalo ng cellphone yung noo. May Marcos bang naghuli doon? Ah, ang narinig ko lang, ah, sabihin mo saan nyo siya dalahin. Putang ina ka. Ah, eto ah. Hmm. Pakinig, iparinig ko sa inyo ha, mga kababayan. Siyempre, hahanapin ko. Oh. Sabihin nyo, ayan, eto, eto.
Sir, ganito.
Let us follow the...
Kung, kung, kung ito na sinasabi ko, sir, na we can do this the hard way.
Ah.
We can do this the easy way.
Ito ba yon?
The easy way, sir, is for you to choose three people to accompany P R
Ah. Ayan ah.
to the plane.
Ah.
May bus dyan. And you know to the plane. Okay, sir. The hard way.
What plane is this, sir?
Ma'am, chartered flight.
Chartered flight from?
Okay.
So we need to know.
The hard way?
We need to know where you're bringing our president.
The hard, ma'am, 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 the hard way?
Sir, we need to know. Please give us information where we are, where you are bringing our president.
Ma'am, makinig ako. Wala, wala sa, wala, wala sa pay grade ko yan, ma'am. Tagalogin na natin.
Sir, you can have
Sabihin niyo kung saan siya dalahin.
The hard way, the
Great, pakisagot
Oh.
hard way,
po kami.
Diba? Sabihin nyo kung saan nyo siya dalahin. Putang ina ka.
application. Wala, wala sa, wala, wala sa
Oh.
Oo.
Sabihin nyo kung saan siya dalahin. Tang ina ka.
'Di ba? Sabihin nyo,
Sabihin nyo kung saan siya dalahin. Tang ina ka.
oh. Ngayon, tatanungin ko kayo mga kababayan, meron bang Bongbong Marcos doon? May nakita kayong anino ni P B B M doon? Ang narinig ko lang, sabihin nyo kung saan nyo siya dalahin. Tangina ka. <clears throat> 'Di ba? Walang Marcos doon naghuli. Kaya alam nyo mga kababayan, tigilan nyo yung pagiging fake news ninyo. Baby pa yan, sabi ng nanay niya. Niyot na nga sa C R, baby pa. Tigilan nyo nga ako. Sabihin nyo saan nyo siya dalahin. Tangina ka. Mm. Bebe, kita mo tumuwad nga dun sa C R kasama yung uy, may-ari ng Baluarte, anak. <clears throat> Anak ni Baluarte. Iniyot na nga sa C R. Bebe pa yan. Loso. Bebe. Iniyot sa C R. Ano yon anak ni Baluarte? Anino? Ko patigil-tigilan yun niyo ako. Kalat na kalat na sa Instagram yan. Tsaka sa, sa, sa Twitter. Aba, tumuwad sa C R, iniyot nung anak ni Baluarte. Tapos bebe pa yan. Hmm. Come on. Hmm. Ko pa ba? Ayaw ko na mag-say. <clears throat> Ayaw ko na magsalita. Hmm. So, klaro, di ba, mga kababayan? Ah. Am I right, Mister Chair? <laughs> Di ba? Oh, wait lang, ha. Ah, so, dito tayo, mga kababayan. Sunod, grabe din asal ni Meow Meow. Normal lang sa kanila ang pagmumura. Actually, mga kababayan na, Ma'am Ichin Blue, hello po, and kay Sir Michael Villarin. <clears throat> Ma'am Ana Arbadilla, may love shoutout. Ito ah, mga kababayan, yung pagmumura ng mga Duterte, style nila yan. Bakit? Mahina kasi sila. They need to act like strong. Yeah? Ah, they need to act like strong. Kaya, they need to do some mora-mora, di ba? While they are to, why, why they are talking. Bakit? Para makita sila ng tao na malakas sila at magaling sila. Kasi alam ninyo sa sarili nila, mahina talaga sila. They need to act strong.
Mm-mm. <clears throat> Di ba? Mahina sila mga kababayan, kaya kailangan nila lagyan ng buntot. Kumbaga dati, kapag mag-drawing ka, di ba? Kung ikaw architect ka. Oo. <clears throat> Oo, Sir Andres De Leon, nagmumura din si Sara. Baka nakalimutan niyo. Putang ina mo, Bongbong Marcos, Martin Romualdez, Liza Marcos. Naalala mo pa ba na pinadalhan mo ako ng sobre na may lamay tatak DepEd? Ah, putang ina mo. Putang ina ninyong lahat. Yan, narinig nyo yan? Hmm. Totoo yan. Ah, baka hindi nyo narinig yan. Yan ang sabi niya. Putang ina ninyong lahat. Bongbong Marcos, Liza Marcos, Martin Romualdez. Huwag kang mag-alala, ma'am. Mm. Kapag ako pinatay, kinausap ko na yung killer. Mm. Na patayin niya si Bongbong, si Liza, at si Martin. No joke. No joke. Oh. Oh, di ba nagmura din? O si Baste. Ano bang mura ni Baste? Ang akong amahan, gipalubong ang imong amahan. Pero ang akong amahan, imong gipapreso, putang ina ka. Ah, di ba? Lahat sila nagmumura. Except with Pulong. Ah, bakit? Anong sabi ni Pulong? No way. Da? Gusto mo makita yung watch ko? No way. Ganon salita ni Pulong eh. O, gusto mo, ibigay, ihatag ko ni, ihatag na ko nimo yung isa ko ka watch kay mahal biya kay niya akong watch. No way. Oh, sabi ni Trillanes, kailangan natin panoorin yung tattoo mo sa likod. Oh, kailangan ipakita mo triad-triad na tattoo na yan. No way. Bakit ko kailangan magpakita ng tattoo sa likod ko? Eh anong kinalaman sa tattoo ko? Oh, gusto mo malam, ma- mahingiin yung isa kong relo na ten million worth ang isa? No way. Yeah. Pero ang the rest, puro mura na yan. Ah. <clears throat> Am I right, mga kababayan? Mm. So ito na, mga kababayan. Ito, magugulat din po kayo sa balitang ito. Mm. Ano nga ba yung balita na yan, Kent? Alam niyo, sa totoo lang mga kababayan, maganda po itong balita na to. Kasi bakit? Confirm. Mm. Kumpirmado. Garantisado. Mm. Di ata nila naintindihan ang salitang sinabi nila. Ganyan talaga. When emotions are high, the intelligence is low.